Baka naman pwedeng may sample dyan, ma'am.
Hala. <chuckles>
<laughs> Sige nga, ma'am. Sample nga, ma'am. Alright, mga boss. Libre sakay, serye. Alright. So, andito tayo ngayon sa may Pasay. Sa may ano ito, Evangelista. Ah, Patap Avenue.
Alright. Shoutout ko pala muna si Reynolds Dimisa. Alright. Uh, shoutout boss. Stay safe palagi. Uh, maraming salamat sa suporta.
Ate, libreng sakay. <clears throat> Ah, libreng sakay, ma'am. Ah, sige, ma'am. Okay lang sa inyo, nagbo-vlog ako. Okay lang. Doon tayo, ma'am. Kunin ko lang helmet, ma'am. Ma'am, okay lang maisama kita sa content ko. Okay lang. Sige po. Nagmamadali ka ba, ma'am?
Seven po.
Ah, sige.
Sa iyong ngiti.
Okay. Apak mo yung paa mo. Saan tayo, ma'am?
To Ecom po. Ah, ah, alam ko din po.
Alam mo ba yung daan? Turo mo na lang ako.
Ah, sige, sige.
Okay ka lang dyan, ma'am. Komportable ka.
Okey lang po, opo.
So, shoutout, ma'am. Ano palang pangalan, ma'am?
Rhine po.
Ha?
Rhine.
Shoutout kay Ma'am Ryan.
<chuckles>
Ang ganda ng pangalan ni ma'am. Diretso tayo dyan sa M O A, ma'am, di ba?
Ah, diretso lang po.
Oo.
Bale sa likod po tayo ng M O A.
Trabaho ba, ma'am? Hinahabol?
Mm, trabaho.
Ayun. Saan ka pa galing yan?
Guadalupe.
Ah, layo mo naman.
Mas traffic kasi 'pag galing sa Guada papuntang M O A. Mas mabilis 'pag M R T diyaan, ta's dito na ako sasakay ng ano, habal.
Ah, ay talagang araw-araw yung ginagawa, ma'am? Habal?
Hmm, ngayon lang kasi may sundo talaga kaming ano, van diyan sa may Pasay. Eh, ngayon kasi hindi ko na naabutan kaya ayun.
Oo. Sakto naman, no? <laughs> Nayaya kita.
<chuckles>
Pero talagang habal talaga yung inano mo.
Oo, habal yung hinihintay ko.
Magkano naman, ma'am, binabayad mo doon pag habal?
one twenty.
one twenty.
Mm.
Grabe din pala, no? Malaking bagay din pag nalit ka doon sa service, no?
Oo nga po, pero 'pag kaya pa naman, pwede naman jeep. Um, kaso lang 'pag jeep kasi sobrang traffic ngayon kaya ano, hindi kaya.
Oo. Oo nga. Hindi na abutin talaga yan pag jeep.
Mm, mga thirty minutes din or isang oras.
Oo nga, eh, no? Ano bang trabaho nyo pala, ma'am? Pwede bang malaman?
Ah, B P O po, call center.
Wow, shout out sa mga call center. Mga galing sa English tong mga to, eh.
<chuckles>
<laughs> Hello, ma'am.
Hindi din. <chuckles> Chat lang.
Ah, pero English talaga karamihan, ma'am.
Oo.
Baka naman pwedeng may sample dyan, ma'am.
Seriously, what the fuck are you doing?
Hala. <chuckles>
<laughs> Sige nga, ma'am. Sample nga, ma'am.
Wala, eh, chat kasi ako kuya.
Ha?
Uh, chat support.
Ah, chat support.
Oo, so hindi ako voice.
Mm. Ano naman ma'am yung ano, ah, mga ano sa ano niyo sa ano, sa chat pagka gano'n? Yung parang lagi niyong ano, ah, nami-mention na nasasabi.
Nag What do you mean kuya? Ah, parang ano, wala nagge-greet lang kami sa ano, nagcha-chat sa'min na customer, gano'n.
Oh, pero dapat matalino ka talaga 'no, kasi yung chat, 'pag nag-chat sa'yo kailangan ano mo na talaga kaagad 'no, alam mo na yung isasagot mo 'no?
Oo. Mm.
Hindi siya system generated ma'am, 'pag gano'n?
Hindi, hindi. Like sa'min talaga.
Talaga kailangan talaga talino niyo talaga.
Hmm, sa'min talaga yung script or yung skill namin.
Malaki din sahod diyan ma'am 'no?
Hmm, depende. <chuckles> Oo, oo, kasi ano naman, kasi may night, night shift siya.
Night differential.
So, panggabi, oo.
Pero ano talaga yung ilang oras yung trabaho niyo, eight hours?
Eight hours.
Hindi kayo pwedeng lumagpas doon?
Pwede, may overtime.
Ah, yun kaya pala malaki yung sahod 'no?
Mm. May mga overtime.
Lagi-lagi naman ma'am?
Pero hindi kaya mag-overtime, <chuckles> mag-sobra pa sa eight hours.
So ang oras mo seven to three o seven to two?
Seventy-four.
Ah, seven to four.
Mm. Bale yung isang oras dun is ano, lunch break.
Ah, okey break time.
Hindi siya kasali. Ano po yung vlog name niyo?
Ah, bigyan kita ng sticker ko mamaya ma'am pagdating natin doon.
Ah, sige, sige po.
So, single ma'am o may boyfriend?
Seriously, what the fuck are you doing?
Meron po.
Ayun, shoutout mo naman ma'am si Love Love. La Love Love ba ma'am?
Hi, charot. Baby. <laughs>
Ayun, sige ma'am, shoutout mo ma'am.
Ayoko, nahiya ako kuya. <chuckles>
<laughs> Baka 'pag napanood niya 'to, eh, kinakahiya mo ko, ah, baka sabihin sabihin niya ma'am.
Ay hindi, ah. Hindi. Matagal na kayo nagba-vlog kuya?
Ah, bale hindi pa naman gaano ma'am.
Parang ito yung content niyo, like libreng sakay.
O Opo, ma'am.
Ang galing niyo naman po.
Ayaw mo talagang i-shoutout ma'am si Love Love?
Ang kulit, ang kulit, ang kulit.
<chuckles>
Ah, ano bang initial na lang ma'am.
Ano po?
Ano, initial na lang na ano niya.
Baby na lang po. <chuckles>
<laughs> Hi baby.
<laughs> Baby daw.
Baby daw. Wag mo daw dagdagan si ma'am, ah.
Ay hindi.
<laughs> Ah, saan naman siya ma'am?
Um, tulog siya ngayon, pero same kami ng work. Pero oo, pero nasa bahay siya ngayon, work from home siya ngayon.
Ay, isang kumpanya? Ah, okey.
Ah, ako naman sa site.
Magkasama kayo ma'am, sa bahay?
Hindi po, magkaiba.
Saan tayo ma'am?
Ay direct ah, pwede din po tayo dito mag-ano po, kaliwa.
Dito? Saan ba yung mas mabilis dito?
Opo, dito kasi mas traffic po dun.
Ilang taon na pala kayo ma'am ni Love Love?
Ay bago lang po, ano lang Magti-three months pa lang kami nun.
Ah, three months.
Oo, bago pa lang.
Oo, first love mo siya?
Hindi po.
Ah, may dati na rin naka-ano, nakaraan.
Oo. Mm. Ah, kaliwa tayo pala kuya, sorry.
Ilang taon ka na pala ma'am? Kaliwa.
Oo, doon. Ano po, twenty-six.
Wow, parang ano ma'am lang, ah, twenty-two, twenty-three?
<chuckles> Hala.
Oo nga ma'am.
Oo nga din sabi nila.
Oo, maalaga lang talaga ano, walang stress 'no ma'am?
Mm. Meron din.
Kayo ni ano, ni boyfriend mo ma'am wala naman laging away?
Ah, wala naman.
Ah, shoutout sa mga understanding na ano 'no, magkarelasyon.
Yeah, super.
So, saan tayo ma'am?
Ah, diretso lang po tayo kuya.
Dire-diretso lang.
Opo, puro ano po dito B P O, call center.
Ano ba ma'am yung ano, pag-apply diyan?
Ano po, um, pwede po kayong pumunta diyan diretso lang sa ano, sa mismong building or kung may kakilala din po, ah, pwede din pong i-refer, gano'n.
Ah.
Meron din po sa Facebook, gano'n.
Pwede palang gano'n.
Mm.
Ano bang ano ma'am, kailangan ma'am, ah, college level or high school graduate?
Um, at least at least high ah, senior high graduate.
Senior high graduate.
Hmm.
Tapos anong requirements ma'am?
Tas dito po tayo kuya, kaliwa. Um, ayun lang po ano, diploma.
Mga usually na ano talaga, mga ginagamit na requirements.
Mm, mm. And then I D, yun lang.
Ah, okey. Okey lang ma'am kahit walang experience ganyan, tanggap ka diyan?
Ah, sa company namin, yeah, kahit wala kang experience pwede.
Oh, maganda 'no, kasi karamihan hinahanap nila yung
Mm. Na at least may one year experience or two years.
Oo, pero diyan Wala, basta't nakapasa ka lang sa dapat nilang ano.
Pero oo, diyan wala po. Mm. Tas dito po tayo kuya sa ka dito na lang din.
Ah, dito.
Diyan po.
Dito ma'am?
Yes po.
Ay, saglit lang ma'am, ah, para hindi ka mapilayan.
Sige lang po.
Ayan, 'yan. So
Sige po kuya.
Oops. Oo naman ma'am. Ah? Ah, 'wag na ma'am, ayaw ko ma'am. Ano, ayan ma'am. Opo ma'am, sige po. Ayan, sige po.